Good day, mga kabaro, mga kataktik. Again, this is Captain Noli at your side. Bigyan po natin ng pansin yung most frequent asked question ng ating mga maritime cadets, no? Doon sa ating live, no, na madalas paulit-ulit yung ating sagot. Ang question po nila is ano po raw ang stand ko doon sa Magna Carta Chapter 18. So, disclaimer lang po, mga kabaro, mga kataktik. Yung share ko po sa inyo is based on my personal knowledge lang po and experience. And based na rin po doon sa mga feedback na nare-receive ko sa mga estudyante. So, ano po ba yung Magna Carta Chapter 18 na gustong i-implement ng gobyerno? Ano yung mga bill? So, babasahin ko po ah, kasi nag-research na rin din ako. Ito po yung nabasa ko sa mga nakita ko, sa mga na-scout ko. In the proposed bill, maritime schools are required to have training ships or simulators and enter into agreement with shipping companies for the required shipboard training of their students. Schools are also limit students' admission to 150% of the number of the schools can deploy for onboard training or OBT. Next, the proposed bill is also prohibit school from collecting tuition fees for OBT unless the training is conducted on the school's training ship. They are also to prioritize OBT for students who have finished the academic requirements of their BSMT, okay, or BSMRE programs. So, yun po yung ating bibigyan ng comment or reaction. Ano po ba raw ang stance ko? Doon po muna tayo sa training ship. Ang purpose po ng training ship, no, is yung ating mga kadete na bago lumabas ng maritime school is makapag-OBT na po sa training ship ng maritime schools. Para paglabas niya po is BSMT na po siya. So, yun po yung gusto mangyari ng Magna Carta. Yung pangalawa, <clears throat> magkaroon ng agreements or ka-tie up daw dapat ang maritime schools ng mga shipping company, manning agency, or halimbawa yung ship owners. Yun po ang gusto ng Magna Carta. Okay? Kung saan yung mga graduates is ano po, automatic may pagbabatuhan yung ating mga graduates, yung ating mga kadete, no, na hindi na po sila mahihirapang magpunta sa Manila or mag-scout, maghanap ng manning companies na pag-a-applyan nila.
So, yun po yung isang bentahe nun. At ang isang bentahe ng may training ship, makakapag-OBT ang estudyante or kadete, after niya maka-OBT ng 12 months, makaka-take na po siya ng examination for OIC. At ang isang bentahe po doon, kapag lisensyado siya, halimbawa nakapasa na, para sa akin ha, madadagdagan siya ng option. Kung hindi man siya palarin sa Merchant Marine o Merchant Navy, pwede siya sa Philippine Navy, pwede siya sa Philippine Coast Guard. So, magkakaroon ng maraming option just in case na hindi siya uubra or hindi siya mag-succeed doon sa Merchant Navy. Idagdag ko po yung gusto ng Magna Carta na magkaroon ng ka-tie up na money agency. Okay? So, example ko lang po, no? Walang pinagkaiba o halos parehas yan sa mga nag-o-offer ng medicine proper o yung mga nagdodoktor. Yung mga university, ang requirements po, no, ng CHED sa mga university na nag-o-offer ng doktor, no, na courses, alin sa dalawa? Meron kang ospital, no, yung university or school, meron ka dapat ospital or meron ka dapat ka-tie up na ospital. Kung wala ka mang ospital, dapat meron kang ka-tie up na ospital. Na ano, na kung saan mo ibabato or ide-deploy yung iyong mga product. Na ano, yung mga graduate mo na doktor na medicine, na kung saan doon sila magpa-practice or equivalent sa cadet, sa mga maritime cadet, doon sila mag-o-OBT. Okay, yun po yung purpose noon. So sa tingin nyo, maganda o pangit yung gusto na mangyari ng gobyerno? Okay, yun po yun about sa OBT. Punta naman po tayo doon sa lilimitahan ng 150% yung mga students na papasok. Okay? Yung newcomers, no? About, sabi dito is 150%. Ano po ang ibig sabihin niyan? Kung ang maritime school, halimbawa, ang kanyang naasisan lang o natulungan o nakapagpa-BS sa school year na yan is 100. Correct me if I'm wrong sa understanding ko ha. Ang next batch o new student na kanyang dapat i-accept lang is 150.
students or cadets para sa bagong first year. Yun lang po. Bakit? Kasi nga, para may malaglag man, less than 50% na lang. Diba? So, ang lalabas po niyan, kung ano lang ang kaya mong ibenta, no? Yun lang dapat ang, kumbaga sa halaman, kung ano lang ang kaya mong ibenta, yun lang ang itanim mo. Para ano? Para hindi ka malulugi ng masyadong malaki. Ang problema, nalulugi po ba ang maritime school kung siya ay walang, hindi niya nade-deploy yung kanyang mga graduates? Kayo na po ang sumagot. Yes or no? Sino po kaya ang nalulugi kapag ang graduates ng maritime school hindi nakakasampa? Kagaya po doon sa isang nabasa ko <clears throat> na ang graduates po raw every year is 30,000. Ano, nationwide na po 'yon, no, sa buong Pilipinas. And then ang nakaka-OBT lang po raw or nakaka-BS is about 20% or 6,000 cadets. Okay? Ang tanong ngayon, saan mo gusto mapabilong? Doon sa 20% nakaka-OBT o doon sa 80% na hindi nakakapag-OBT? Okay. It's all yours po. Kayo po ang magdidesisyon if no or yes, yung bang tungkol dyan sa limitahan ang admission. Next, meron pang isa pala, nakalimutan ko. The proposed bill is also prohibits schools from collecting tuition fees for the OBT unless training is conducted on the school's training ship. They are also prioritized OBT for students who have finished academic requirements of their BSMT or BSMARE programs. Prohibits daw, no? O, i-share ko lang po sa inyo yung isang nakausap kong kadete, no? Na gusto ko sanang tulungan na i-recommend doon sa isang manning company or manning agency na hindi nangangailangan ng backer. Ang kanilang process of hiring lang is mag-e-exam. Ang problema, nung tinanong ko po yung kadete o estudyante, graduate siya last 2021 ng BSMT, <clears throat> ngayon 2024, hindi pa po raw nare-release yung kanyang TOR. Bakit po?